Pupuntahan natin ngayon muna ay yung Batanes of Bagac. So liliko muna tayo dito sa kanan. Okay na pala dito. Dati napaka-traffic dito. Yung flyover dati yung ginagawa dito last year. So ngayon okay na. Ayos. Hindi na matraffic dito. So turn right lang tayo guys. So time check is 7:51 ng umaga. Huminto muna kami dito para magpa-refill ng tubig dahil wala kaming tubig mamaya. So dito yan sa may Bagac. Ayun, yan ang ginagawa namin pagka hindi na kami bumibili. Nagre-refill na lang kami kasi medyo mura. Oh, sumasayaw na siya oh. <laughs> Time. Ayun, 5 pesos lang daw. So medyo nakakamura pagka ganito. Makakabibili na rin ako ng 2 liters na parang bilog. Alright, let's go. May tubig na kami. Kabog Kabog Integrated School. Malapit na tayo guys. Kakaliwa tayo dito pagkatapos ng school. So yun, yung palatandaan din yung death mark, ano na yan. So yun. Dito pala yung Batanes. Kado rin pala siya ng Kabog-Kabog View Deck. I-update ko kayo kung anong meron na dito. Ay, ni, aakyat dito. Kuya, pwede magtanong? Dito po ba yung ano, parang Batanes? Ah, hindi dito. Oh, Batanes, Bataan, yung parang view deck siya. Oo. Dito? Ah, dito? Ah, okay. Salamat. Dito daw.
So puntahan muna natin yung Batanes. Hindi ko pa to napuntahan eh. Kung anong itsura ng Batanes guys. So ano lang naman, malapit lang naman, 14, 13 minutes na lang. Ah, ito yung papunta rin ng ano, ng Kabog-Kabog View Deck. Ito yun. Oh, ito nga, naalala ko. Ayan. Morning po, sir. 20 po.
Wala akong barya dito eh.
Ah, dito na lang. So, bago tayo makaakyat ng ano, may babayaran tayo dito. 40. 20 isa pala. Bali, dalawa kami. Yung Batanes, kuya, dito rin po ba yon? Parang, saan da? Dito rin kami dadaan nun. Ah, parang Kabog-Kabog View Deck lang maano namin.
Batanes, wala naman po kayo pupunta doon, katandaan lang.
Ah, okay. Thank you. Ngayon.
Kita rin naman daw natin yung ano, Batanes dito.
At, so, sila Unico. <laughs> Welcome to Kabog Kabog View Deck. Nagblog din sila. Ito yung Kabog Kabog View Deck. Kaso, hindi mo ma-appreciate yung view kasi it's so cloudy.
Foggy.
Foggy pala.
Ano yung doon tayo pupunta?
Oo, doon tayo pupunta yung view deck doon.
Ayun yun.
Ha? Hindi, yung view deck doon, oh, ayun.
Ah, meron din.
Parang ganyan.
Oo. So dito may mga kabayo, maraming puno ng mangga, puno ng nyog. As usual, ganun pa rin yung makikita natin guys. Pag nasa probinsya kayo, ganito ang makikita natin, mga kapunuan na to. Guys, dalawa pala dito yung ano, view deck. Akala ko dun sa baba ay ano, yun na yun. Meron pa pala dito.
Thank you, boy.
So yun. Explore natin dito. Palipad lang tayo dito ng drone. Maganda sana kung di pagi.
Oh, di ba dito pinapapasok?
<laughs> Dito, tanaw na tanaw yung talaga yung ano, yung Mount Samat Cross. So yun. Explore natin dito sa taas. Tara. Alright, kaya lang maraming basura. Yun lang naka bad trip sa image. So ganun pa rin naman eh. Makikita lang naman yung ano dito, yung wow, mas maganda dito nga kasi mas mataas. Yun oh. Woo! Grabe, ang ganda. Ah, ang ganda dito. May cross dito. Puntahan nga natin yun dun. Dito makikita natin yung mga ano, baka. May mga upuan dun. Wow. Mayroong upuan din dun. So dito merong butas.
Pahingahan yan.
Pahingaan. So dito pwedeng siguro may pagkain kayo dito ilalagay. Ayan, palipad lang tayo ng drone para makita natin yung aerial picture footage nito.
Tsaka dito, parang may nakikita akong cross doon. Ang ganda dito. Ang daming baka pa. Tsaka doon, ang daming mga tanim siguro doon, no. Ganda nga dito guys. At yun. May parang cross pa dito, oh. Kung hindi lang foggy ay pawala na nga ata yung foggy. Ayan, oh, madadaan natin yung cross dito. Parang ano rin to, parang resort. Hindi ko lang alam. Puntahan rin ng tao. Meron din siyang parang ano, kasi merong mga picture dito na, ayan oh, yung mga picture dito. Ayan. Ang dami sigurong may baka dito, baka so ngayon tayo, be.
Boy, padaanin mo kami, boy.
Padaan po kami.
Ang ganda dito.
Para tayong nasa New Zealand.
Parang New Zealand. Hindi pa ako nakakapunta ng New Zealand kaya hindi ko makikukumpara to. Ang ganda ng kabukiran dito, boy. Boy, ang ganda ng mga kabukiran dito. Lalo na doon, no.
Ang ganda nga oh. Yeah. Siguro itong ano to, office.
May mga marker pa dito. Anong marker to? FMR length S52 km. May mga marker. Siguro private property na to dito.
Ay, wow.
Wow, grabe.
Tingnan nyo naman, ito talaga yung ano, stress reliever natin.
Wow.
Tama ba? Stress reliever?
Stress reliever.
Stress reliever.
May mga ibon pa dito, guys, oh.
Wow, ang ganda. Ang sarap, ang sarap sa mata. Tingnan nyo naman yan.
Parang gusto kong akyatin yun doon sa may taas na yun. Ang daming kabayo dito, guys, oh. The Mask of Zorro. Ang ganda doon, no.
Ito yata yung sinasabi. Ito tayo akyat. Ang dalawa
Akyatin natin doon.
Tapos yung mga bato-bato. Ayan.
Baba ka na, be. <laughs> Huwag natin pilitin. <laughs>
Guys.
So, yun. Pag binababa, mamatumba kasi kami. Ah! Tara! Wow, grabe. Ang ganda. Woo! Nature! Ayan, oh. Grabe, ang ganda. So, sana makaakyat pa tayo doon, banda. Para makita natin yung kabuuan ng ano, ng parang view dito. Tara. Tara, sakay na. Doon lang naman maano, mabato. Malalim yung ano.
Akyat lang tayo dito. Anong mga time kaya doon?
Ano yan?
Woo! Alabangers! Isang malupit na naman na view ang ating pinuntahan, mga kaibigan. Woo! Mountain view. Bang. Wow. Ah, yung nakikita ko kanina, parang talbos yung pananim nila dito. Kamote. Yan oh.
Kamote nga.
Kamote no. The land of kamote.
Ano? Kaya?
Oo.
Kaya, sige. Wala. Wow,
Wow! Akyatin muna natin doon kung anong meron doon. Tara. Pag hindi kaya, hindi
Lakad.
lakad. Wow, grabe talaga dito. Ang ganda na naman.
Talbos na, talbos kamote na nakikita. Hindi kaya yun. Iba na yung daan doon eh. Putik na talaga siya.
Kaya yan.
Bakit?
Ah, kaya yan. <laughs>
Oh,
<laughs> Woo!
Doy, magpupulilit kita ni Doy.
<laughs> O, dito na lang tayo.
Dito na lang tayo kay magpupulilit ka.
<laughs> Dito na lang tayo.
Dito natin subukan. Kaya natin makasakay.
<laughs> Woo! Ang ganda dito. Grabe.
Gusto mo
Most memorable place napuntahan ko.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
The Little Batanes of Bataan. Toinks to toinks toinks.
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had.
<laughs> Naglakad na yung misis ko.
And we'll stay young forever.
Tara!
We'll never have regrets.
<laughs> Naglakad na siya.
We wanna chase the night.
Yung pinakamahirap, yung medyo mahirap lang naman yung medyo bato-bato doon eh. Pero kaya naman siguro. Pero pinababa ko lang siya.